Hello guys! Good morning! Nagbabalik ang inyong lingkod, Joemar Viloria Channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela. So to this video guys, i-share ko sa inyo kung paano ako magburo ng mangga. So take note sa mga taga Pilipinas dyan, alam ko na marami kayong mangga. So gawin nyo ito guys, napakaganda, napakagandang iimbak ninyo sa inyong mga bahay nito. So ayan guys, intro, pasok! So yan guys, ito yung manggang gagawin nating buro. Dalawa lang ito, pero marami na to para malaman ninyo kung paano ang inyong gagawin. Ayan, tatalupin na natin ito at i-present ko sa inyo yung mga sangkap na gagamitin natin sa paggawa ng buro. Simple lang guys, nasa kusina nyo mga yan. So yan guys, unang proseso sa paggawa ng burong mangga or pickles. Ayan, ito babalatan natin itong dalawang mangga. Ayan. Mm. Ang sarap. Mm. Katamtaman lang. So yan guys, natalop ko na. Hugasan natin itong ating mangga. Ayan, so kapag nahugasan natin maigi guys, i-slice natin siya ng parang french fries. Ayan, kunin lang natin yung kanyang laman. Ayan.
Mm, ang sarap. So, yan guys, nakuha natin yung laman. So, ang gagawin natin guys, i-slice natin lang siya ng parang pahaba, parang french fries ganito. Yan, para maganda yung kanyang pagka-cut. Pare-parehas lang siya. Ayan. Ganyan siya guys. Parang french fries. Ayan. So, yan, nakat ko na guys. So, ang gagawin natin, kumuha tayo ng mixing bowl. Ilagay natin lahat dito. Ayan. So, nailagay ko na guys dyan sa mixing bowl. Una, maglalagay tayo guys ng asin. Yung katamtaman lang, yung eksakto lang sa inyong panlasa. Ayan. And next, ilagay na natin yung ating pampasarap natin, chili. Ayan guys, ang gamit ko ay garlic powder. Depende sa inyo kung mayroon kayong garlic powder or yung fresh na garlic, pwede rin. And maglalagay tayo guys ng black pepper. Pang malinamnam natin, magic sarap. Ayan, ito na ang pangpatamis natin, pangpasarap sa ating buro or pickles, sugar. And mag-add tayo guys ng apple cider. O, konti lang. Ayan. And time to mekos-mekos na guys. Mekos-mekos na natin ito. Then, ilalagay na natin mamaya sa ating garapon. Kaya kailangan maghanda kayo ng garapon. Ayan, mekos-mekos natin maigi para patas yung pag, ano niya, sa ating mga ingredients na inilagay. Ayan. Ayan, ganyan lang guys, kadali maggawa ng burong mangga. Napakasarap ito isabay sa mga pagkain nating mga prito-pritong isda, mga pork belly, ganyan. Basta yung mga lahat ng mga uh, recipe natin na mantika, masarap ito isabay. Ayan. So, ayan. So, namikos-mikos ko na guys. Maglalagay na tayo sa ating garapon. Ayan.
Naubusan ako ng malalaking garapon. Although marami na akong pickles doon, iba-ibang klaseng pickles, i-share ko rin sa inyo. So yan na guys, yung ating burong mangga or mango pickles. Disclaimer guys, this is my own version. Ayan, kung gusto nyong gayahin, panoorin nyo lang ng full video tong ating video for today. And click na rin ang ating notification bell, subscribe na rin guys para mas marami tayong magkakaibigan. Ayan, thank you for watching!